Yo, what's up mga birdkada? For today's video nga is nagkarga tayo sa N H P C at may two laps uh, pulling sila, no? So eto si Taivic, yan, binalik ko sa training box kasi balak natin siyang i-testing sa two laps pulling, no? So yung mga ibang ibon natin is training lang. Dalawa silang baling isasali natin sa two laps pulling, si Taivic tsaka yung Opal natin, no? So abangan natin sila mga birdkada. At uh, feeling ko is magpapakitang gilas si Taivic. Let's go! Patupian nga yung dulo. Hmm? Para patupian yung dulo para madali tanggalin.
Oo. Na unti-unti na ubos yung ibon.
Ay. Kaya mo na.
Good morning, K N S P C Tarlac City. Ah, pag-release natin. Yan, maluwag. six forty-five tayo papakawala. Set ko lang, tulungan ko lang sila para magandang bitawan. six forty-five. Katok, katok, katok. Katok mo bro, pre. Para mabilis ng ibon. Labas, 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 labas. Dami, oh. Ah, grabe. Ah, dahil pa lumalabas. Eh, labas, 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 labas.
Good luck sa may puling. Kaya mga ibon nyo. Ayan, ibon nyo, nandun na.
Good morning mga birdkada. Abang tayo ng mga ibon natin. At time check tayo. Pa seven fifty-one. May mga nagdadaanan na na pa isa-isa, no? Abangan natin si taivic. Sana biglang bumulusok. Ayan, may mga dumadaan na dun. Oh. Taivic. Time check. seven fifty-nine. Ayan. Sakto one two. Hindi makababa na. Dive na. Ayan, si taivic na yan mga birdkada. Ayaw lang bumaba. Pasaway, rumoronda pa. Ayan, bubuelo na yan. one two pa speed niyan. Baba na. Dive. Yun. Yun, ang galing. Baba. Prinactice na natin kahapon yan. Pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Yan, ito kuha ng C C T V mga birdkada. Kung mapapansin nyo, ang tagal ko pang natanggal yung sticker niya. Kasi sobrang dikit ng sticker, no? Mapapansin nyo naman nagpapa-sticker tayo. Bala ko sana patupian dun sa driver, kaso hindi natupian. So ayan, halos napunit yung sticker <laughs> pagtanggal ko. Kada naiklak ko na si taivic ito, napunit ko pa yung sticker, o kakamadali. Ayan. <laughs> one one sixty-three speed niya. Pero first drop na naman siya, antulin. Nakita nyo naman kung paano mag-dive mga birdkada, ang tindi. Sayang, no? Medyo na late lang. Ang tagal niya lang umikot. Abot sana one two speed nun. Per, ayan, oh. Nailang pa.
Oh, dadapo ka pa sa puno. Second dropper. Check card. Pasok. Pero ayun, si Halak nandito na rin pala. Lolo ko. Bilis din. Kaya lang, tumambay na yun dun. Ah, pala, yun, dalawa nga pala yung sinali ko. Kaya lang, wala pa pala yung isa. Bumaba na ako eh. One, two, three, four, five, six, seven. Seven pa lang silang nandito. Sampu. Ayun na pala. Ayun na siya. Yung sinali natin isa. Pasok! Pasok, pasok, pasok. Ayun na pala siya. Sa loob. Clock natin to. Nakasali nga pala sa two laps to. Sayang. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Yun. Yeah, mga birdkada, check natin kung kompleto na sila. At magpapatuka na tayo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine. Sino pa isa? ten. Kompleto na sila mga birdkada. Nandito na lahat ng warriors natin. So, uh, possible pasok tayo sa top ten, no? Si Taivic. Asa na yung napakahusay natin si Taivic kaya, no? Galing niyan. So, sana mas bilisan niya pa sa susunod, no? Na linggo kasi two laps yun. So, pag naging maganda pwesto niya sa susunod na linggo is maganda-ganda, no? Sana kayanin niya mag-lap winner. Yan. Kung hindi Romonda na Romonda, maganda pa speed niya ni Taivic. So, congrats Taivic. Ang galing mo. Oh. Ayan, pang pangalawang laro niya na to sa N D R. So, mas gagalingan yan sigurado. Babawi yan. So, dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Happy flying mga birdkada. Ingat! Let's go!